Good morning sa mga kahilig ko dyan. Nandito tayo ngayon sa area kung saan nagpe-prepare tayo para manghunt, hunting mamaya. Uh, at dito naman ako natutulog kagabi sa maliit na kubo ng pinsan ko. At maya-maya hahunting tayo. At ating mga katian, ito pala, tatlo. Ang una kong isasabak mamaya itong si Kapitan, dahil hindi man natin pwede isabay lahat yung tatlo. Yung, yung pangalawa kong katian naman ito, Muhoni. Ito pala si Kapgo, yung tisoy, yun, Muhoni. Ito pala yung huni ni Kapgo. At ang gamit nating trap mga kahilig, ito, isang isang basong ano, pulot or trap. Kung paano ito gagamitin, abangan nyo lang mamaya pag nasa ano na tayo sa area, kung paano ito i-set up ng ating trap. May kaibahan talaga ito sa ginagamit ng iba, kasi ako lang ang nakagawa ng ganitong trap. Lagyan mo ng tubig to, at saka yung tubig ipapahid mo sa sanga para hindi dumikit itong pulot sa sanga. Ayun, abangan nyo yung, yung mga video natin na ipalabas, yung tatlo nating magaling na katian. Alam nyo, yung paghahunt o sa pangati sa amin, tradisyon naman talaga ito ng mga lumad. Simula, simula pa noon hanggang ngayon ay nakahiligan na pa rin namin na manghunting. So ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano maghahunt yung mga lumad.
Ano ang kaibahan sa inyo o sa amin. So abangan lang ninyo yung ating mga katian kung anong kaibahan yung sa inyo o yung sa akin. Ito yung tisoy, oh. Kapgo naman yun. Ito yung kapgo. Yung kapitan. Sasabak natin yan mamaya. So guys, abang-abang na lang tayo.